Guys, magandang umaga sa inyong lahat. Kami nga pala naghakot ng niyog dito po sa Laborte. Dito sa aming customer.
Mabubuting
At ang nakakatuwa ho din eh, kami ho ngayon ay umagang umaga ho kami humakot. Ay nakakatuwa ho aming hinakutan si ate. Ari hong dalawa ni Borloloy at ari si Parang Julio sa riho.
Shout out po kay ate.
Dadali na kami.
Nangainan pa.
Tapos si Disal with cheese.
Te, ano pangalan mo, ate? Ay, Ate Tess. Ate Tess. Laborte.
Ay po, ang nagbigay po sa amin ng pang-almusal. At ari mga rin daw hoy, Ari mga rin daw hindi pa na-almusal.
Kuha pare.
Kaya pala naman hindi nag-almusal ay dito pala dadayo ho ng almusal. Aring dalawang are. Yan po. Ay ako maya-maya ho na kaunti. Tinitingnan ko lang kung gaano kalakas kumain na rin dalawang are. Are ang tubig.
Oh, pagtubig pa.
<laughs> Ah.
Nice one.
Guys, ito ang pakain sa amin. Pandesal.
With cheese.
Salamat po kay Tita Tess.
May cheese at may malunggay.
Malunggay pandesal.
Ang palaman, oh, arihon cheese, oh.
Tapos yung kape. Pare, pasuyo nga ng kape. Adaya na na.
Ayaw-ayaw mo kanina. Tapos nga.
Binibiro lang ako eh. Magkakape muna ako.
Yan, tinapay ho dito sa Quezon, hinuhugasan muna. Oh.
Yeah.
Hinuhugasan
Guys, ari daw tinapay dito sa Quezon na hinuhugasan pa din eh.
So, ang binugasan, ay inumin.
Ito. Guys. Kape tayo. Ah, may cheese nga oh.
Shout out.
Guys.
Ay, may cheese ay yung nguso. Ano kaya nasa nguso mo?
Ano sa Jabari yan? Yan ay gawa ng ang inyo pong...
Akala ko di this choice.
<laughs> Guys, ang inyo pong kabugnoy ay medyo may nagmamahal na po uli. Eh, Tinitighawa to, hindi ko lang ho alam kung sino.
Ba, hindi may in love? Baka akala nila may,
Baka yung asawa ko lang ho, madadala ko pag iba.
baka akala may ladies choice ka. Eh. Maganda yung sinasabi mo.
Palagay yung hatigawat are.
Sabi cheese.
Tatangin yung kabugnoy, lalo hong pumangit na ng pumangit eh. Napugi naman ho na kaunti, baka sakaling pupugi pa.
Kampa.
Salamat po kay Ate Tess Laborte sa pamerenda sa amin.
Tapos kami
Po kami nakakot mga anong oras na kaya? Mga alas 8 no? Kaganda po dito sa kanila. Ang daming puno.
8:18. Yan oh.
Guys, oh, yan mga puno. Yan, puno po yan ng kakao. Parang walang bunga ngayon.
Yan ang kakao.
Lansones, wala din bunga no.
Maliliit yung lasones na nasa kabila oh.
Daranghita ho, dahil bunga oh.
Yan, daranghita.
Ah, maliliit na. Oh. Maliliit pa. Yung tsura.
Maliliit ang bunga oh.
Hindi sabihin may kalamansi.
Kalamansi, ah, sige.
Guys, papakita ko sa inyo si Kabugnoy kung paano kumain na piling mayaman ng kain ng pandesal.
Guys, watch and learn, oh.
Wow!
Pagka medyo ikay mayaman ang pagkain mo ng pandesal, ganyan lang yan, guys.
Dapat nakatinidor.
Kaya, konti lang. Malantik lang na konti ang kamay.
Dapat nakatinidor na.
Yung parang lambing lang, yung ganyan.
Yung tinapay ko.
Ang ganyan. Parang, ganun lang kumain ang mayaman. Kaya pinapakita ni Kabugnoy sa inyo.
Ano pinatong?
Oh. Tapos pagka ano, pagka mahirap, garne ho pag mahirap.
Mahirap. Pakita mo.
Ang kain.
Sarap-sarap.
Ang ganyan, guys. Lulubog nyo. Tapos gaganyan.
Mahirap.
Tapos pagka meron ka ng dumi ng kaunti, dito, gagain nyo.
Baka gutom.
Tatanggal.
Yung tanggal yung ano, tanggal.
<laughs> Ditanggal nyo. Yung mga hindi pa po nag-aalmusal dyan, eh, mag-almusal na po tayo, guys.
Ano masasabi mo? Kalalay.
Suwabe.
Suwabe ah. Parang di.
Kami babatiin ka, Borloloy. Batiin mo ating mga follower.
Bakit si yung ano, kapatid mo. Lagi nanonood sa'yo.
No.
Si Ate, anong pangalan?
Hindi makakabati.
Hindi daw makakabati si Borloloy at busog.
Imperial ngayon, ang apelyido. Huh? Taga Laguna.
Hindi na makaimik. Hindi na makaimik.
Ito pa kami kinakarga. Guys, so.
Kaunti ho ngayon, madalang po ang bunga ngayon ng niyog.
May 1K daw ba yan?
Hindi ko alam kung may 1K ano. Ari kahapon pa ho pinapahakot sa amin. Yung mga alas 3 ho, ay hindi naman ho namin nakaung kahapon. Gawa ng doon ho sa amin kahapon eh may nagbanggaan eh napaisyoso na ho doon. Hindi na ho namin nahakot at hapon na pati naman ho. Hanggang alas 4 lang pati ho kami sa bodega.
Tsaka po ang plano namin talaga, eh dito mag-umagahan. Opo. <laughs>
Kaya pala hindi hinakot, dito pala gumagahan.
Huwag mo kakalimutan ha. Hindi may Perez ha. Maghirang ha.
<laughs> Demia Perez maghirang. Shoutout sa iyo, Konsyal. Konsyala. Nung nagpokasyon ako, nagpunta din sa amin eh. May dalang alak, ano.
Wow.
Ayos siya, mabait yun.
Ay, makapagkape din.
Sarap.
Kaya gusto nga mo kape.
Isa pa, guys.
Okay guys. Apat na po yan ha.
Padalwa lang po. Ano ba? Padalwa lang, oh. Sarap. Tapos sa uli. Pagka ganito ulit kumain na mahirap, oh. Ayan. Sarap.
Di na nagpapakot yung din sa kabila no.
Guys, nung makapagkape ho rin dalawa, at total nauna naman ho sa akin, eh sabi ko sila na muna magkarga.
Nabusog ka ka, pare?
Ayos.
Oo.
Salamat sa pamerenda.
Ikaw, Borloloy, nabusog ka?
Ay, digal pa.
Digal pa.
Nakapagtubig.
Eh, maraming maraming salamat po sa nagpaalmusal po sa amin kay Ate Tess Laborte. Marites Laborte. Maraming maraming salamat po. Yun po ang kanyang bahay. Oh. Sige, magkarga muna kayo. Ubusin ko lang rin kape.
Sige.
Sino kaya sa dalawang rin pinakamabilis humagis?
Manang-mana na din.
<laughs> Ah, si parang Julius, kilala ko din nga yung humagis yan eh.
Oo.
Parang pakitaan mo nga ako isa. Yung maganda-gandang hagis yan. Yung malambing-lambing na kaunti. Oh. Oh. Iba-iba nga pag nakakapagkape ano. Guys, oh.
Pare si Kauto.
<laughs> Para daw lao to ah. Ay, wala sigla. Ay siya, guys, eh. Guys, eh, pasensya na kayo. Hanggang dino na lang ang video ni Kabugnoy at kami magkakarga na ho. Nakakahiya ho sa dalawa. Ang sabi ho sa akin eh, ano, inuuto ko lang daw silang dalawa. Guys, sana ay nagustuhan ninyo aming video at pakipollow naman po, like and share ng aming Kabugnoy Vlog. Maraming salamat po. Paalam!